Dear Lord, ninanais naming mabuhay ng dalisay at kalugod-lugod sa iyo. Nais naming mabuhay ng isang buhay kung saan hindi kami umiikot sa loob at labas ng kasalanan. Linisin mo kami, Master. Dinadalangin ko na ang dugo ni Hesukristo, ang mahalagang dugo na ibinuhos sa krus sa Kalbaryo para sa amin. Ipinagdasal namin na linisin kami nito mula sa kasalanan. Ikaw ay isang Diyos na bukas palad sa pag-ibig. Dakila ka sa habag. Father God, narito ang aming daing ngayon. Gusto naming maging isang tao na namumuhay na nakalulugod sa iyo. Mga buhay na nagpaparangal sa iyo at sumusunod sa iyong salita. At para magawa ito, kailangan kaming bigyan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu upang mapaglabanan namin ang tukso. Pinanghahawakan namin ang iyong salita sa mga awit one hundred three verse eleven hanggang thirteen. Verse eleven. Dahil kung gaano man kalaki ang agwat ng langit sa lupa, ganoon din kalaki ang pag-ibig ng Diyos sa mga may takot sa Kanya. Verse twelve. Kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, ganoon din niya inilalayo sa atin ang ating mga kasalanan. Verse thirteen. Kung paanong ang Ama ay nahahabag sa kanyang mga anak, ganoon din ang pagkahabag ng Panginoon sa mga may takot sa Kanya. Bigyan kami ng kapangyarihan upang magkaroon ng tagumpay laban sa kasalanan, Lord. Hindi kami alipin ng kalikuan. Bigyan kami ng kapangyarihan upang madaig araw-araw itong pakikibaka ng kasalanan. Ihanda mo kaming malinis na sisidlan upang maglingkod sa iyong kaharian, Almighty God.
Sa laban na ito, laban sa kasalanan, ang tanging magagawa namin ay iharap ang aming sarili sa iyo. Dahil ang iyong salita sa Ezekiel thirty-six verse twenty-five hanggang twenty-seven, twenty-five, wiwisikan ko kayo ng malinis na tubig nang maging malinis kayo sa lahat ng karumihan ninyo at hindi na kayo sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Verse twenty-six, bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu, at ang matitigas ninyong puso ay magiging pusong masunurin. Verse twenty-seven, ibibigay ko rin sa inyo ang aking espiritu para maingat ninyong masunod ang mga utos ko't mga tuntunin. Lord, umaasa kami sa iyo upang linisin kami. Ikaw ang may kayang at magbibigay sa amin ng bagong puso, mga pusong naghahanap sa iyo, mga pusong napupuot sa kasalanan, mga pusong nagnanais ng presensya mo lamang, Lord. Punuin mo kami ng iyong Espiritu, mahal na Diyos, at patnubayan mo kami sa iyong mga daan at sundin ang iyong mga utos. Kung ang aming mga puso ay pinatigas ng kasalanan, Lord, alisin mo ang aming mga pusong bato. Dalisayin mo kami, mahal na Panginoon. Hindi namin malilinis ang aming sarili. Hindi namin mababago ang aming masamang puso. Ngunit maaari mo kaming baguhin. Maaari mo kaming i-renew. Mapupuspos mo kami ng banal na Espiritu. At patnubayan kami sa pagbabagong buhay. Pinupuri namin ang iyong banal na pangalan, Lord Jesus, sa iyong dakilang pag-ibig at awa. Maaari, maaari lamang kaming magpasalamat sa iyo, Lord, dahil hindi mo kami pinakitunguhan ayon sa aking mga kasalanan. Hindi, hindi mo kami hinatulan dahil sa aming mga kasalanan. Ngunit sa halip ay tinawag mo kami upang magsisi sa mga kasalanang nagawa ko. Deserve ko ang kamatayan. Ngunit pinatawad mo ako at inalok mo sa akin ang pagtubos at buhay na walang hanggan.
Pinupuri kita sa gayong pag-ibig. Ako ay nagpapasalamat. Lord, sa iyong sarili, hindi namin kayang gawing dalisay ang aming sarili. Ngunit sa iyong biyaya, sa iyong awa, kami ay malilinis. Linisin mo kami, mahal na Panginoon. Salamat sa pakikinig sa panalangin ito. Amen. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.